Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagplano na ang mga aswang na bangkilan na lahat ng kanilang niyayanggaw kapag umanib ang mga ito doon sa grupo ng mga pare at gustong magpagamot sa kanilang mga yanggaw, mas nakakabuting patayin na lamang nila ang lahat ng mga ito. Sa gabing iyon, tuluyan na tumahimik ang buong paligid. Pati na doon sa gilid ng sapa, naglaho na din ang mga aswang na nandoon. Kinaumagahan naman, bumalik na ang grupo nila ni Padre Gado doon sa kanilang tinitirhan na kubo. May misa ngayon at inaasahan nitong si Padre Gado na sa unang pagkakataon marami ang mga dadalo sa misa. Kahit na kulang pa rin sa pahinga at tulog ang mga ito, agad na inihanda nila ang mga kagamitan para sa nakatukang misa ngayong umaga. Napatitig pa nga itong si Padre Gado doon sa batang si Nonoy dahil alam niyang may lahi itong aswang. Ngunit walang balakid ang loob ng simbahan sa kabila ng pagiging aswang nitong si Nonoy. Nahahawakan nito ang lahat ng mga gamit ng simbahan na walang pag-alinlangan. Kaya natitiyak nitong si Padre Gado na malakas ang ginawang pagsara ng mga ritual na ginawa ng mga magulang ng batang aswang. Makalipas ang ilang mga sandali, maagang nandoon na ang mga tao na gustong bumalik na sa piling ng Panginoon. Tulad din ng mahigpit na bilin nitong si Padre Gado. Kailangan sa lahat ng mga pagkakataon laging nakahanda ang mga ito. Lalo na doon sa kanilang mga kabayan kung saan may mga naiiwan doon ng mga bata. Nasa simbahan kasi ang karamihan sa mga taong nakatira doon sa tabing sapa. Kaya hindi malayong pakay din ito ng paghiganti ni Manong Ernesto.
Kaya doon sa mga kabahayan, may mga kalalakihan na ang naiwan doon. Samantalang sa mismong simbahan, marami ding mga kalalakihan na nagbabantay at may dalang mga armas ang lahat ng mga ito. Nang magsimula ng misa, maayos lamang ang mga lumipas na mga minuto hanggang sa patapos na ang mga ito. Nang may mapansin sina Butchok na kaguluhan doon sa labas ng simbahan. Nagkakatinginan sina Padre Gado at Padre Ramon. Kaya maagap na sininyasan ni Padre Ramon itong si Butchok. Mabilis naman na umibis ang tatlong mga bata palabas ng simbahan para tingnan kung ano ang mga nangyayaring kaguluhan doon sa labas. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, doon na dumaan sa gilid ng simbahan ang mga bata para siguradong walang makakita sa kanila. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga bata doon sa harapan ng tindahan, nakita nila ang apat na mga matatanda na parang ginugulo ang mga kalalakihan na nagbabantay doon. At pagkakita pa lamang ng mga bata sa hitsura ng apat na ito, agad nilang napagtanto na mga aswang ang mga iyon. Kaya agad na wika nitong si Butchok sa kanyang matalik na kaibigan. Ang lakas ng loob talaga ng mga ito, buddy. Tara, lapitan natin ang mga ito. Buddy, manmanan mo ang paligid. Baka may mga kakampi ang mga ito na humahalo lamang sa mga tao sa paligid. Pagkatapos mabilis nang naglalakad ang tatlong mga bata at dahil nakasuot ang mga ito ng kasuotan bilang sakristan na kulay puti at mahaba na abot na yata sa lupa, agad silang napapansin ng mga tao. Agad naman na binigyan sila ng daan ng mga ito. Agad naman na napansin ni Butchok na bukod sa apat na mga aswang, may nararamdaman pa sila na mayroon pang ibang mga nilalang sa paligid na nagkukunwaring dumalo din sa misa na iyon. Naamoy na din iyon ni Nonoy at sa kasalukuyan, palihim na niyang hinahagilap ang maaaring kinaroroonan ngayon ng mga ito. Nang makita naman sila ng mga matatandang bangkilan, agad nang umasab ang mga ito at mariin nang tumitig sa kanila. Samantalang nakita nila agad na bumuka-buka ang bibig ng mga ito. Agad na babala ni Butchok doon sa mga aswang. Huwag niyo nang ituloy pa kung balak ninyong gumawa ng mga usal. Dahil kung magpapakita kayo ng maling kilos at galaw sa harapan ng mga taong ito, kikitilan ko agad kayo ng buhay. Dito pa sa harapan ng simbahan, gagawa kayo ng panggugulo. Hayaan nyo na ang mga taong nandirito. Hindi nyo nasakop ang mga ito.
Ang ginawa naman ng apat na mga aswang, sinubukan ng mga ito na guluhin ang mga taong dating mga kakampi at binantaan pa ang mga ito. Ang mga kalalakihan naman na nandoon na may dalang mga armas na nagbabantay, walang nagawa ang mga ito nang matamaan ng mga malalakas na tigalbong ibinato ng mga aswang sa kanila. Biglang nanghihina ang kanilang mga katawan. Nagsusuka, kaya sa mga pagkakataon na iyon, biglang nagkagulo kanina dahil may ilan sa mga kalalakihan ang biglang natumba habang sobrang namumutla ang kanilang mga katawan. Bukod kasi sa mga tigalbong ibinato ng mga aswang, may pinakalat din na lason ang mga ito sa buong paligid. Ang apat kasi na nasa harapan ng simbahan ng mga aswang ay ang mga aswang na kabilang sa mga malalakas na mga bangkilan, mga matatanda, at bukod sa kanilang kalakasan sa pangangatawan, malakas din ang kanilang mga kaalaman sa mga usal at mga lason. Kaya bago pa makalapit sina Butchok doon sa kinaroroonan ng mga ito, palihim nang nagtapon ng mga taluyot ng bulaklak ng antunga ang mga bata sa paligid para kontrahin ang nakakalat ng mga lason. Hindi naman ganun kalakasan ang mga pinakawalan ng mga lason ng mga ito. Ngunit sapat na iyon para mangangarag ang mga katawan ng mga kalalakihan na nagbabantay doon. Agad na kumalat ang mahalimuyak na bango sa buong paligid na naging dahilan para unti-unting manumbalik ang lakas ng mga kalalakihan. Agad naman nasagot ng matanda doon sa mga bata. <laughs> Masyado na kayong nagbigay ng sakit ng ulo sa amin. Nandirito kami mga bata para sabihin ito sa inyo. Tingnan natin kung magawang mailigtas pa ba ninyo kapag patayin na namin ang lahat ng aming nayayanggaw. Bukas, iligpit niyo na lamang ang kanilang mga bangkay. At pagkatapos biglang umigpaw ang mga matatanda at akmang papasalakay ang mga ito sa kinaroroonan ng mga bata. Kaya maagap na humanda na ang mga ito. Samantalang itong si Nonoy, agad na hinahagilap ang mga nararamdaman ng mga kakampi ng mga ito. Ngunit nang makalapit na ang apat na mga matatandang mga bangkilan, biglang nagpalit ng anyo ang mga ito bilang mga malalaking mga uwak at pagkatapos mabilis na pumaibabaw ng lipad ang mga ito at tuluyan ng lumayo ang mga ito doon sa simbahan. Agad naman nawikan nitong si Butchok doon sa mga taong nandoon.
Huwag kayong matakot sa mga aswang na iyan. Pagkakataon na natin ito para matalo ang mga kampon ng kadiliman. Gagawin natin ang lahat para tuluyang maibalik sa impyerno ang mga demonyong iyan. Kailangan lamang natin na magsama-sama at magtutulungan sa lahat ng mga pagkakataon. Napatitig na lamang ang mga taong nandoon sa batang si Butchok at hindi nila inaasahan na galing sa murang edad ang mga salitang iyon. Ngunit kung tutuusin, tama naman talaga ang pinagsasabi ni Butchok sa kanila. Kaya halos lahat sa mga ito, buo na ang desisyon. Kailangan na nilang labanan ang mga aswang, lalo na ngayon na may mga katulong na ang mga ito na mga malalakas na mga nilalang. Ang grupo nila ni Padre Gado. Samantalang agad na naglalakad itong si Butchok kasama sina Bono at Nonoy papunta doon sa tatlong mga katao na nasa gilid lamang ng simbahan na mariin na nakatitig sa kanila. Nang makita ng tatlo ang ginawang paglapit ng mga bata, kita nilang natataranta ang mga ito. Nang tuluyang makalapit naman sina Butchok, agad na wika ng bata doon sa mga ito. Kayong tatlo, huwag niyo nang hintayin na makitang namamatay ang lahat ng mga kaanak ninyo dito sa lugar bago pa kayo tuluyang bumalik sa Panginoon. Mas minabuti niyo pang kampihan ang mga kampo ng kadiliman. Ang tatlong iyon ay ang mga nahagilap ni Nonoy na mga kasabwat ng mga bangkilan at sa kanilang katayuan ngayon, papalapit na ang mga ito sa puntong pagiging ganap na aswang ng bangkilan. Nang makita at marinig naman ang mga iyon ng mga taong nakapalibot, hindi na nila pinayagan na makaalis pa ang tatlo kahit na nagpupumiglas pa ang mga ito. Wala nang nagagawa ang tatlo sa dami ng mga taong nandoon. Saktong nakalabas naman sina Padre Gado at Padre Ramon sa mga pagkakataon na iyon at agad na iminungkahi sa mga ito na isama na ang tatlo doon sa kanilang kubo at doon na ikukulong ang mga ito. At ayon pa kay Padre Gado, magagawan pa nila ng paraan ang mga ito para tuluyang maibalik sa normal na pagkatao. Ang mga kaanak naman ng tatlo, sumang-ayon na din agad sa kanilang ginawa. Matapos ang misa sa umagang iyon, agad na pinulong nila ni Padre Gado ang lahat ng mga tao. Dahil nga sa ginawang pagbabanta ng mga aswang na bangkilan, kailangan na nilang sapilitan na kunin ang mga taong nayayanggaw na nandoon na natili sa kabilang ibayo ng sityong iyon.
Doon kasi, sa kabilang bahagi ng palayan, maraming mga bahay pa ang nandoon at doon ang mga ginawang tirahan ng mga aswang na bangkilan dahil doon din nakatira ang pinuno sa sityo na si Manong Ernesto at pinuno din ng mga aswang. Kailangan nila ngayon na kunin ang mga tao doon para mailigtas ang mga ito. Ngunit kung magkakaroon man ng labanan, walang magagawa na sina Padre Gado. Kung ang mga taong iyon ay patuloy pa rin na makipagkampi doon sa mga bangkilan, mapapatay na nila ang mga ito. Nang tuluyang makabalik ang mga tao doon sa kanilang kabahayan, doon sa tabing sapa, ay siya namang dating nila ni Manong Tangkay kasama ang isa nitong apo na si Lorcan. Dala na ng mga ito ang kanilang mga pinagawang mga armas, may sibat, punyal at mga matatalas na mga itak. At ayon kay Manong Tangkay, pinabauna na niya ang lahat ng mga ito ng mga malalakas na mga usal at napahira na din ng mga katas ng halaman ng mimosa. Wika nitong si Manong Tangkay. Padre Gado, pasensyahan na ninyo kung bakit medyo natagalan kami. Ngunit ngayon, handa na ang lahat ng mga armas. At nandirito din kami para makatulong. Hindi kami babalik doon sa aming bukirin hanggat hindi natin mapapatay ang lahat ng mga aswang na nandirito. Sagot naman nitong si Padre Gado. Maraming salamat, Manong Tangkay. Huwag mo nang isipin pa ang mga bagay na iyan. Nakakagulat nga na sa loob lamang ng mahigit sa isang araw, nagagawa niyong tatlo ang mga ito. Ngayon, saktong-sakto naman ang dating ninyo. Dahil balak na din namin na puntahan ang kabilang ibayo ng lugar na ito. May mga ginagawang pagbabanta ng mga bangkilan na papatayin na nila ang lahat ng mga taong nayayanggaw nila kapag magdesisyon ang mga ito na magpapagamot sa amin. Ngayon na ang tamang oras. Matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis nang umalis ang mga ito. Kasama na sina Manong Tangkay, nagpunta na ang mga pari doon sa lugar ng tabing sapa. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon, naghihintay na ang mga tao doon at handa na ang mga ito para sa kanilang binabalak. Agad na muling pinulong ni Padre Gado at Padre Ramon ang mga ito at mariin na pinaalalahanan sa kanilang mga dapat na gagawin. Ibinigay na din nila doon sa ilan ang mga armas galing kay Manong Tangkay. Ang matanda din kasi, bukod sa mga ipinagawa nila ni Padre Gado na mga armas, pinahiram na din ng matanda ang kanyang mga pagmamay-aring mga sandata para magagamit ng mga tao.
Masaya ngayon itong si Manong Tangkay nang makita ang kakaibang liksi at hitsura ng mga tao dito sa sityo. Kung dati, parang nababalot ng kalungkutan ang mga ito at kadiliman, ngayon nakita na niyang nagliliwanag na ang mga hitsura ng mga ito. Hindi pa man ganap na gumagaling ang mga ito, ngunit sa patuloy na pag-inom ng mga ito ng inuming gamot na ginawa nila ni Padre Gado, mas napadali ang kanilang pagbabalik sa normal. Makalipas ang ilang mga minutong pagpupulong ng mga ito, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa tabing sapa at kasalukuyan ng papunta doon sa kabilang bahagi ng lugar. Kasama ni Padre Gado ang mga bata, ang dalawang sina Manong Tangkay at ang apo nito. Bukod sa kanila, may kasama din silang dalawa pang mga matatanda. At ang mahigit sa 20 mga kalalakihan naman na armado ng mga matatalas na mga bagay na gawa sa mga tanso, nakasunod ang mga ito sa kanila. Sila kasi ang nakatukang magdadala ng mga taong mailigtas nila ni Padre Gado galing doon sa kabilang bahagi ng sityo. Hindi maaring sumama ang mga ito sa kanila ni Padre Gado sa pagpasok doon sa mga kabahayan. Baka kasi mapapahamak pa ang mga ito. Habang naglalakad pa lamang sina Padre Gado doon sa gilid ng mga palayan, nakikita na ang mga ito ng mga taong nasa kabilang bahagi at pati na ng mga aswang na bangkilan. Kaya ang ibang mga aswang na nakakita sa mga paparating na grupo nila ni Padre Gado, agad na inaabisuhan ang kanilang namumuno sa kanilang pangkat. Lalong-lalo na ang kanilang kinikilalang pinuno, itong si Manong Ernesto. Agad na wika naman itong si Manong Ernesto sa kanyang mga kasamahang aswang. Kumalat na kayo sa paligid at humanda. Ngayon na ang tamang pagkakataon para makapaghiganti tayo sa kanilang ginawang pagpatay sa ating mga kasamahan. Papatayin natin ang lahat ng mga iyan. At pagkatapos, kakainin natin ang kanilang mga laman. Agad din na ipinatawag ni Manong Ernesto ang apat na mga matatandang bangkilan sa kanilang hanay at pati na ang lahat ng mga taong nayayanggaw. Inaabisuhan na din nila ang mga ito na makipagtulungan na sa kanila at ang bawat susuway sa kanyang ipinag-utos, makakamtan ang kalupitan at kamatayan. Ang mga tao doon, karamihan sa mga ito ay sobrang naghihirap din at gustong makalaya na. Nakisama lamang ang mga ito para hindi mapapahamak lalo na ang kanilang mga pamilya.
Makalipas ang ilang mga minuto, habang paparating naman ang grupo nila ni Padre Gado doon sa lugar, nakikita na din nila ang mga taong nakaharang na doon sa pasukan ng mga kabahayan. Samantalang may mga nasisipat na ang mga ito na mabibilis na nagtatakbuhan doon sa mga sagingan at doon din sa gilid ng mga kabahayan. Ngunit inaasahan na nila ito ni Padre Gado. Walang pag-alinlangan pa rin na patuloy na naglalakad ang mga padre papalapit doon sa mga tao. Nang tuluyang makalapit na sina Padre Gado, agad na wika nito doon sa mga kalalakihan na nakaharang sa kanila. Kayo lamang ba? Mukhang kay kukunti naman ninyo para hadlangan ang aming pakay. Hindi sapat ang bilang ninyo. Sagot naman ng isa doon. Padre, kung ano man ang mga binabalak ninyo, mas nakakabuting wag na ninyong ituloy at bumalik na kayo kung saan kayo nanggagaling. Dahil kahit na ano paman ang binabalak ninyo at gagawin, hinding-hindi kami magpapagamot sa inyo at sumama. Tumawa lamang itong si Padre Gado. Muling sabi ng pari sa mga ito, kung totoo man iyang mga pinagsasabi mo, bakit hindi ninyo iharap sa akin ang iba pang mga kasamahan ninyo at nang mapatunayan ko na tama ang lahat ng mga sinasabi mo? Kaya maagap naman na tinawag pa ng mga ito ang iba pa nilang mga kasama para patunayan doon sa pari na ayaw nila na makisama sa mga ito. Ngunit patibong lamang ang lahat ng iyon ng grupo nila ni Padre Gado dahil nakahanda na ang kanilang balak at plano. Sina Butchok at Nonoy, mariin nang nagmanman ang mga bata doon sa mga bangkilan na kasama ng mga kalalakihan. Kahit na tahimik lamang ang mga ito, agad naman na naramdaman ng dalawang mga bata ang kanilang presensya na humahalo doon sa mga tao. Noong una, walang kamuwang-muwang ang mga aswang na bangkilan na nagpakawala na sina Padre Gado ng bitag para sa mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpuntahan naman agad doon ang lahat ng mga tao para sabihin at patunayan para sa kanilang mga saloobin sa pari. Samantalang itong si Manong Ernesto, nang mapag-alaman nito na nagpunta na doon ang lahat ng mga tao doon sa kinaroroonan ng mga pari, kinutuban agad ito ng masama. Kaya agad ang utos nito sa mga kasamahan ng mga aswang na bangkilan na paalisin ang mga tao doon.
Ngunit huli na dahil nang tuluyan ng makalapit ang lahat ng mga tao doon sa lugar, agad na isinaboy nila ni Manong Tangkay, Padre Ramon at Padre Gado ang dala nilang mga pulbo doon sa mga tao, kasabay ng mga pag-uusal ng malalakas na mga orasyon na tigalbo. Matapos lamang iyon, lahat ng mga tao na nandoon agad na nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pagkahilo at pamamanhid sa kanilang buong katawan. Maagap naman na kumilos ang tatlong mga bata. Wika agad nitong si Butchok sa kanyang kapatid na si Bono. "Bono, ikaw na ang bahala sa dalawang nasa kaliwang bahagi sa mga ito. Pabagsakin mo agad ang dalawang iyan sa anumang paraan." Mabilis naman na tumalima ang maliit na batang si Bono. Napakabilis nitong tumakbo na bigla na lamang nawala sa kinatatayuan ng bata. Ganon din sina Butchok at Nonoy. Maagap ng kumilos na din ang mga ito. Agad na inaatake ni Butchok ang dalawang nasa mismong gitna ng mga tao. Tinamaan din kasi ang mga ito ng mga usal na tigalbo, kaya pansamantalang hindi nakakilos din ang mga aswang ng ilang mga segundo. At pagkatapos, sunod-sunod na nagpakawala ng sapak itong si Butchok na tumama sa iba't ibang parte ng katawan ng dalawang bangkilan na naging dahilan para agad na mapasubsob ang mga ito sa lupa. Agad na nawalan ng malay ang mga ito. Ang isa naman na nasa kanang bahagi, agad na dinaluhong na ito ni Nonoy. Binitbit ito ng batang aswang at ibinagsak doon sa putikan. Itong si Bono naman, dahil maliit nga ang bata, agad itong tumalon para maabot niya ng mga pagsapak ang dalawang mga bangkilan. Nang tamaan ito ng bata, agad na bumulagta ang mga ito sa lupa. Mabilis na din na nagtakbuhan ang kanilang mga kasamahan na mga kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago lamang doon sa likod ng mga puno ng saging. Agad nilang iginapos ang lahat ng mga taong tinamaan ng mga tigalbo. Habang ang mga pare, mariin na nakabantay sa mga bangkilan na nasa paligid lamang. Ngayon, tagumpay ang unang hakbang ng kanilang plano. Ang lahat ng mga taong nandoon na nahuli nila, dinadala na ng mga kasamahan nila papunta doon sa lugar ng tabing sapa. Ang gagawin na lamang ng mga ito, pwersahan na painumin ang mga ito ng inumin na gamot. Sumama naman sa mga ito sina Manong Tangkay at ang apo nito para tulungan ang mga kasamahan nilang kalalakihan na bantayan ang mga ito laban sa mga aswang na mabilis nang sumunod sa kanila. Kasama din sa mga ito ang dalawang mga matatanda na kasama nila kanina. Habang ang karamihan sa mga bangkilan napakabilis na tumakbo papunta na doon sa kinaroroonan nila ni Padre Gado.
Naiiwan doon sina Padre Gado, Padre Ramon at ang tatlong mga bata para tapusin na ang kasamaan ng mga aswang na bangkilan.